Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit. Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po. Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit. Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po. Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit. Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po. Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit. Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po. Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit. Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po. Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit. Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po. Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit. Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po. Looking po ako ng ganitong ten peso old paper bills. Yung ganitong ten peso na isa lang yung muka. Ang hanap ko yung wala sanang tupi o lukot or punit.
Naghahanap ako nito dito lang sana sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilhin ko sa'yo one hundred pesos. Basta tumpak sa hanap ko na old ten peso paper bills. Salamat po.